kini bang episode sa incognito baka tong pampatay ilang mga ginikanan ba ja ano kinida dire gilabugan og granada ning asa kabit sa ijang kuan papang maris na ano tanawa diri on sa kabinuang ni kita magpapang maris nga ijang gilabuga granada diha ijang kabit ja ano tanawa o ijang gidagan kay ijang luwason kay buntis man ni eh. Ano tanawa o paglabog si granada tanawa na igod diha o ni buto largo pag largo sakto na pag buto ha na wow lagpot sila naigo na naigo na, sila sa si granada oh nakadugo nang isang amahan dehap nagkadugo nang papa maris dehap bisa lajo na pag igo isang asawa oh aron wow aran nagdugo deha wa na na sila glihok deha hindi ka maglisod og glihok ng igu, granada, tumod, o, ta, na igo sa granada tungod oh tanawa oh patay dajo na didon the spot na oh papa maris oh tanawa oh aran nagdugo Unja awak sak janan mura ragway tatcha kusugag butto butuh sak janan mura ragway tatcha deha unja dire na noon nga si kontraktor og si Manuel lag sinumbag gay deha unja tanawa, adira, undia, man, abun, ognuan, diha, atau, tanawa pabutan, na dire unja ka binuang ang ijang gi ajog panumbag deha unja wa na bunog naman ijang granada deha o tanawa ijang gi pabutan tungod na kaajo wa na kadagas Manuel tapad ijang granada unja tanawa hap tanawa pag butto kay naa ra gi tapad tanawa as Manuel lag higda ni butto arang kusuga kaajo patay na tus Manuel dugmok to siya tong kamot klaro na kaajo di unsa ba man di mabalik ka dito yung isang kamot no ang saka yung isang kontraktor nakagawas man tanaw si Manuel nakabarog pa way po tulag kamot wa, na mo way wana ka na kadugo, nasunog rahin hinoon si Jadia tanawa makalakaw pakatapad mas granada pag boto, di tanawa mura na imong buho kuara ka nang ngasama di mong naong imong mga sinina na nga gising at tapad nung granada pag buto hindi papa ni Maris o gijang kapit napatay largo nga pastelang binuang ka joy